Halimbawa.
Kung ang O V P tinanggalan na ng confidential funds, ang Office of the President naman halos limang bilyong piso ang nakalusot na confidential at intelligence funds. Nagbabalik si Maeanne Los Baños.
ten point six four five billion pesos ang kabuuang pondo para sa Office of the President o O P. Sa pondong yan, two point two five billion pesos ang confidential funds at two point three zero billion naman ang intelligence funds. Wala pang isang oras ang deliberasyon at lumusot na sa plenaryo ng Senado ang twenty twenty-four budget ng O P. Sabi ni Senate Minority Leader Koko Pimentel, walang issue sa kanya ang pagbibigay ng confidential funds sa opisina ni Pangulong Bongbong Marcos. Pero kinwestiyon ng senador ang intelligence funds.
Imelda said, salamat.
Ang intel funds anya ay para lang sa intel gathering ng uniformed at military personnel at intel practitioners na may kinalaman sa national security.
Ah, halimbawa, ah, ako, sa totoo lang, pabor ako dito. Gulat kayo, no? Di ba? Akala nyo, kukontrahin ko to. Hindi, pabor ako dito. Honestly, pabor ako sa confidential fund ng presidente at intel funds ng presidente. Napaka-importante niyan. Si Pangulong Duterte na nagsabi niyan eh, na napanood niyo yung kanyang Gikan sa Masa. Bakit ba importante yan? Remember, sino ba ang nagdidesisyon pagdating sa direksyon ng Pilipinas? Sino? Di ba ang Pangulo? Hindi pa pwedeng ang Pangulo ang nagbibigay ng direksyon sa buong Pilipinas tapos wala man lang siya ka-intel-intel. Tama, mali? Kailangan, kaya nga pinapaliwanag ni Pangulong Duterte yan eh noon. Para saan ba ang intel funds? Ang intel funds, intel, ibig sabihin ng intel sa Tagalog, uh, para malaman, okay, yung mga, mga nangyayari. Hindi mo pa pwedeng iasa lang sa sundalo at sa kapulisan yun. Kasi nga, merong intel sila na minsan, yung mga mamamayan nakakakuha ng intel na hindi dumadaan sa mga sundalo. Alam ko yan kasi merong pagkakataon na gumamit ng matinding-matinding intel si Pangulong Duterte na hindi dumaan sa mga sundalo. Kasi involved yung mga sundalo. Ibig sabihin, kailangan niyang malaman. Paano niya nalaman yon? Because of intel funds. Meron siyang intel funds nun. Kailangan niya yan. Why? Because he is going to do something na direksyon ng Pilipinas. Eh kung ikaw ay blinded doon sa mga pangyayari, dahil hindi mo alam, dahil umasa ka lang sa binubulong ng mga sundalo, umasa ka lang sa binubulong ng mga pulis, di ba? Dapat hindi. Kaya nga dapat independent ang intel ng presidente. Kaya agree ako doon. Confidential funds. Kasi may mga pagkakataon na meron ka talagang kailangan mga bayaran na hindi mo pwedeng ilabas kasi for the sake of national security. Importante rin yun. Di ba po? Kaya nga, san, ako ah, yun ang akin. Even if I don't, or I, even if I criticize Marcos and the government, hindi ko pwedeng sabihin na ah, disagree ako dito kasi lang I criticize Marcos. Hindi ako yung ganun.
Sabi ni Positive Life Happy Energy, unfair kay V P Sara. Yan! Naniniwala ako dyan. Naniniwala ako dyan. Tas kasi, hindi pa pwedeng ano eh. A- ako, a- ayoko nung ganitong klaseng comment. Pasensya na na hindi ho ako ganito ha, na parang bata ah. Tinanggalan nyo ng confidential fund ng Vice President. Tanggalan nyo rin ng Presidente. Ray McWill, salamat po. Hindi po ako yung ganong klaseng vlogger. Okay? Na parang bata. Hindi, tanggalin nyo rin yung sa Presidente kasi wala sa V P. Hindi. Ang mali ay mali. Ano ibig sabihin nun? Mali na hindi binigyan ng confidential fund ng Vice President. Huwag natin idamay yun sa Presidente. Pwede nating sabihin, huy, ba't di nyo binigyan to? Kailangan din niya. Hindi pa pwedeng presidente lang ang meron. Kailangan din ng Vice President. Pero para sabihin natin, oh, di tanggalin niyo rin ng ang presidente. Bata, bata, be. Pabebe, pabebe. Sakit sa bangs itong isang to. Pasensya na, pero babasagin lang natin. Sa Sara Imee Tandem, Women's Power sa twenty twenty-eight election. Subukan natin. Nagsawa na tayo sa mga nakaraang mga lalaking pangulo. Except P R R D. Talagang uh, pinagkamagaling na natin. Alam mo, maganda ang subukan natin, ano naman, L G B T Q. Kasi di pa natin nasubukan yung sa Pilipinas. Baka magbago. <laughs> Wag, pasensya na po ah, kung binasag ko yung trip nyo. <laughs> Ang pangit kasi nung reasoning na yun eh. Babae-babae naman ang ilagay natin kasi nagsawa na tayo sa lalaki sa lalaki. Ayaw nyo ng M two M? Gusto nyo ng F two M? Huwag po tayo ganun mag-isip. Sana po, iisipin natin, kaya natin gusto si V P Sara Duterte. Eh dahil sa accomplishment niya, pinapababaw natin yung ali. Di ba? Pinapababaw natin yung ali. Huwag ganun. Sabi nito, ayoko kay Imee, sabong na lang. O yun, ah, sabong. Sara Bongo. Tama ka dyan. <laughs> Dapat tanggalin na lahat ng confidential fund, intel funds, imbes magtayo tayo ng ahensya ng C I A na, ay, hindi, hindi, hindi. I disagree with that. Sorry ah. Pasensya na, pero I, I disagree with that. Kasi uh, kailangan talaga. Kailangan ng presidente, kailangan ng vice president na sarili nilang confidential fund at intel funds. Importante yan. That's the most uh, sensitive position in the government, president and the vice president. Whether you like it or not. Napaka-importante niyan. Eh kung tatanggalin yan, ay pambihirang buhay. Huwag na lang tayong bumoto ng presidente kung sa tingin natin wala naman tayong tiwala. Kasi, pasensya na, babasag din uli ako ng trip, sabi ng iba dyan. Eh paano ginalaw ni Mamsi? May ebidensya po ba kayo?
Eh, paano na kay Ma'am Shing confidential fund? Ah, um, asan ho ba yung ebidensya ninyo? Pasensya na, kinokontra ko yan si Ma'am Shi, kinokontra ko yan si Marcos, pero para lang magsabi kasi may narinig na naman tayo sa isang vlogger na sinabi niya, hindi, si Ma'am Shi nagkocontrol ng confidential fund. Asan ang ebidensya? Wag, wag tayong ganun ka, ano, wag tayong ganun ka uh, babaw na tao, yung basta lang maniwala tayo sa chismis. Kasi masyado namang ano, masyado namang absurd. Diba? Ah, hindi, lahat yan, na kay ano, lahat yan. Ah, <laughs> naniwala tuloy isa, sabi niya. Pag L G B T presidente, welcome ang SOGIE Bill. Ah, joke po yun, joke. Ah, tuloy natin, tuloy natin. Ito, ito, ito. Natawa lang ako dito kasi, di ba ito yung matagal na nating alam din na may nagsabi, may nagbulong kasi sa akin ito eh, pero ayaw ko lang sabihin. Pero eventually, ito pala.
Wala na sa Malacanang ang dating Presidential Advisor on Creative Communications na si Paul Soriano.
Yan ang nabunyag sa budget deliberation ng Office of the President sa Senado.
Sa deliberasyon, muling naungkat ang kontrobersyal na tourism ad slogan na "We Give the World Our Best" na nalagay sa isang bus sa London.
Sabi ni Senate Committee on Finance Chair Sonny Angara, hindi galing sa Office of the President ang pondo para riyan. Ang tanging nakakaalam umano rito
Ayan ang magandang comment, sabi ni Teresita. Kaya nga nagustuhan ko si Yorme dahil may resibo kahit taga Davao ako. Yan, da. Yan ang mga perfect comment. Di ba? Perfect comment. Yung mga ganyan na magaganda. Kasi, una-una, hindi, pag tayo bumoto ng presidente, hindi naman presidente lang ng, ng Davao. Hindi lang presidente lang ng, ng Ilocos. Hindi lang presidente ng Metro Manila. Pag tayo po ay bumoto, eh boboto tayo ng presidente ng buong Pilipinas. So napaka-importante na yun yung ano, yung kanila accomplishment. Kaya nga natin na-consider, is, is, alam mo nung tayo, di ba? Kung sino, sino ba dito yung matagal na nandito at hindi mga nabudol? Yung talaga nanindigan nung panahon ng eleksyon, inaway ng mga kamag-anak at mahal sa buhay. Sino yung mga nandito na, di ba? Tayo, pinili natin si Isko. Hindi dahil sa kahit ano man, ako alam ko mababatikos ako nun. Ba't ko pinili si Isko? Kasi among all those people na tumatakbo, siya lang ang may resibo nun. Na meron talaga, di ba? Kitang-kita natin yun, may resibo siya nun. In three years, ang daming accomplishment. Nakita natin yun. Pinuntahan ko pa nga isa sa mga accomplishment niya eh. Di ba? Yun ang dahilan. Accomplishment. So dapat ganun tayo sa susunod na eleksyon. Huwag tayong umalis doon. Accomplishment tayo. Resibo tayo. Ika nga, doon tayo. Hindi yung regionalism, pagiging babae sa babae.
Sorry po ah. Pagpasensya nyo na kung medyo basag trip ako ngayon.
Ay si Paul Soriano na ngayon ay hindi na konektado sa palasyo.
Who spent for the ad campaign, We Give the World Our Best, which was seen in the London uh, buses, Mister President?
Uh, it's not the O P, Your Honor, possibly the D O T. It was uh, still during the time of uh, Paul Soriano, Director Paul Soriano, Your Honor.
President, so,
This is what I'm told. So, baka siya nakakaalam, we will ask.
wala na ba siya ngayon? So,
Wala na po.
Mga
Di ba naikwento ko sa inyo? Di umano, di umano. Di ba sabi nga, isa sa may, isa sa may dahilan ng Love the Philippines, di umano. Okay? Totoo. Y- y- yun yun eh. Uh, major uh, bubu daw, di umano. Yun ang kwento nun. Actually, yun ang kinuwento rin sa akin ng Tagaloob eh. Sabi, actually, bago pa aprobahan nung, nung malaking kumpanya yan, ano na, ayos na yung advertisement. Ibig sabihin, parang in-stamp na lang nung malaking advertisement yung gawa ni Paul Soriano. Di umano. Di ba? Di umano natin yun eh. Oh. Eh, tapos, tapos after that, nagpunta na ng ibang bansa, nawala na siya. Si kuya nawala na. Oh. Yung pala, wala na siya sa gobyerno. Ay, na, yeah pala. Di ba? At least, ano, uh, front lang yung media sa... Oo nga eh. Hindi, alam mo, yan ang mahirap talaga eh. Wala namang problema, di ba? Nung, nung tayo nakakita tayo ng, kunwari, si Secretary ng D A, mukhang maganda yung kanyang positioning, di ba? Mukhang ma, meron talagang, totoo naman, kilala yung mama na yun, yung sa Secretary ng D A. Tapos, dahil sa bayad utang. Wala problema yun. Bayad utang. Talagang talaga kailangan bayaran ng utang. Iba dyan, eh, nagbabayad. Pero ito si Paul Soriano, parang bayad utang din daw dahil sa tumulong during the campaign. Eh, pero ano ba accomplishment niyan? Para sa, sa totoo, eh, eto ha, may nagsabi pa nga sa akin eh. Ewan ko kung totoo to ha, kasi di ko na pinapanood mga pelikula niyan. Ang pangit daw ng pelikula niyan eh. Kaya nga nung, nung may, may nagsabi sa akin, bay, panoorin mo yung pelikula niya. Ang pangit ng pelikula, hindi ko alam bakit in-appoint yan. Walang accomplishment na maganda yan. Sabi ko, ah, ganun ba? Hindi ako sure, hindi ko kasi alam kung, kung uh, uh, may magandang nagawang pelikula yun eh. Eh kaya nga, yung bulilyaso sa D O T, yung I Love the Philippines na video na ano, eh, di umano sa kanya daw. Oh. At kaya daw after no, nung aberya na yon, yung iskandalo na yon, naalis siya. Daw, di umano ha? Di umano. Yun yung balita sa atin nun. Okay, ngayon, nung nakita kong wala na siya sa gobyerno, nakita ko lang. Alam niyo na konklusyon.
Yan ang mahirap pagka nag-a-appoint ng dahil sa utang na wala namang accomplishment. Uy, maganda yan, Regina. Sara Isko sa twenty twenty-eight, parehong naging mayor. Alam mo kung matalino nga lang sana ang tao, no? Kung ang mga Pilipino matalino lang sana, okay sana eh. Hindi, totoo, ah, walang biro. Kung matalino lang ang sana, kung ang mga Pilipino boboto lang out of accomplishment, that would be perfect. Diba? Bakit? Eh talaga may accomplishment. Oh. Marami pa eh kasi maaaring maaaring hindi rin tumakbo si Vice President Sara Duterte. Pwede ring go Isko. Pwedeng ganun din, di ba? May mga accomplishment. Yun ang magagandang ano, hindi na hindi natin maano eh. Ma, kasi ako, sold ako kahit saan tumakbo si Isko, sold ako diyan. Kita ko na accomplishment niyan. Ngayon, magaling pa bilang host. Kaya lang, sabi niya, retire na daw siya. Oh, eto pa, eto pa. Ah, ay, grabe ito. Dali ah.